Ano, tiga saan? Ano pangalan?
Maria Fe po.
Taga?
Taga R. Papa.
Lakasan mo!
R. Papa Caloocan!
Asan na? Asan yung kasama niya? Ayun pala. <laughs> Ayun pala, dali, kayo sa gulo. Yun, yun. Yun, Arpapa, Caloocan, kayo pala yun. Okay, sige. Taga sa pangalan?
Agido!
Taga?
Lawang Bato, Valenzuela!
Mga taga Valenzuela, good luck. Pangalan?
Pilimon, sir!
Taga?
Macabebe, Pampanga!
Alright. Good luck sa inyo. Macabebe, Pampanga. Mga taga Valenzuela. Tama. Asan dito? Taga saan? Ha? <laughs> Ano ka mo?
Baha po sa amin, Kuya Will!
Baha daw, baha. Hanggang ngayon.
Macabebe po, baha!
Baha ba? O tumayo nga kayo dyan. Tumayo nga kayo dyan. Tumayo nga kayo dyan. Okay. O dahil daw baha. O ano pa hinintay nyo? Tigto twenty thousand na kayo! Celebrate! Celebrate, celebrate, celebrate! twenty, twenty, twenty thousand! Dito, laging panalo!
Grabe! Ayan! Ayan, kalma muna tayo mga ate, kuya. Eto.
Grabe! Umaapaw ang saya ngayon sa studio. Oh, pero bago dyan, dito muna po tayo, kuya. Ayan. Hindi lang kayo nanalo ng tig to twenty thousand dahil mag-uuwi rin kayo ng regalong satellite kit. Bago ang lahat, kuya, lako, laking tao nito ah. <laughs> Saan niyo po gagamitin ang napanalunan ninyong twenty thousand? Kasi nabanggit niyo po kanina na baha po sa lugar ninyo. Abay, umulan po ba doon?
Bumaha po sa amin sa Pampanga, sa Macabebe, nung nakaraang bagyo po.
Ah, pero ngayon po, hindi na siya umuulan. Wala nang baha.
Meron pa po sa mabababa pa, mataas pa.
Ayan, meron kang twenty thousand ngayon. Igagamit mo ba yan para mabawasan yung baha doon sa Sampaloc?
Siyempre!
Yeah!
Yes, ito naman Ate Marife. Anong nararamdaman mo ngayon na meron kang twenty thousand cash?
Saya po. Sobrang saya. Thank you, Lord.
Ayan, anong gusto mong sabihin sa WilToWin at sa T V five?
Sobrang salamat po. Una-una po sa Panginoon, kay Kuya Will, sa <laughs> T V five po.
Yes, kung...
Yes. Siyempre, meron pa meron pa tayong pangatlo dito.
Sa Will to Win po.
Kuya, ano po ang masasabi ninyo sa T V five at saan niyo po gagamitin ang napanalunan ninyo?
Bale, una-una, papasalamat po ako kay ano, Kuya Will sa T V five tsaka WilToWin. Ah, bale, gagamitin po sa ano, pang-araw-araw pangangailangan sa pamilya.
Talaga namang kailangan natin yan sa pang-araw-araw!
Yes, congratulations! Naka,